Ah, o-, opo, kasi nung, ah, lumabas po yung balita na, ah, may thirty percent, ah, compliance lang yung, ah, mga retailers, nag-check tayo sa ating mga members, sa mga farms.
Mhm. Opo.
Ah, talaga pong, ah, sumusunod yung ating mga magbababoy. Ah, kahit po yung ating mga backyard, lugi sila ngayon, ano, dahil two sixty talaga yung kanilang farm gate, binaba po nila sa two thirty para po talaga makasunod dito sa napag-usapang M S R P po sa baboy.
Mhm. Mhm. Opo. So
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, inalala ang tulong sa kanya ni Attorney Estelito Mendoza. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Inalala ni dati at ngayon ay Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ang tulong ni Attorney Estelito Mendoza hindi lamang sa kanya kundi buo sa buong pamilya ng Macapagal at Arroyo. Para kay Arroyo, ang pagpanaw ni Mendoza ay malaking kawalan sa sistema ng hustisya sa bansa. Si Mendoza, na minsan naging Solicitor General, ay naging tagapagtanggol ni Arroyo nung siya ay kinasuhan ng graft at plunder sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Nagsimula ang koneksyon ng dalawa nang ang tatay ni Mendoza na si Guillermo ay naging paborito ng dating Pangulong Diosdado Macapagal. Lungkot ni Arroyo sa pagpanaw na itinuturing niyang isang tunay na kaibigan. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, rehabilitasyon sa EDSA sisimulan na sa Abril. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, nakatakdang magsimula ang rehabilitasyon sa EDSA sa buwan ng Abril. Ito ang kinumpirma ni Department of Public Works and Highways Undersecretary Robert Bernardo matapos ang pagpupulong ng Metro Manila Council kasama ang O T R hinggil sa nasabing rehabilitasyon. Ayon kay D P W H Undersecretary Robert Bernardo, sa buwan ng Abril target ng ahensya simulan ang pagsasaayos ng EDSA. Ang kanilang kagawaran anya ang naatasan ni Pangulong Bongbong Marcos upang i-overhaul ang naturang kalsada.
Kumpiyansa naman si Bernardo na matatapos ang rehabilitasyon sa loob ng termino ng Pangulo. Samantala, marami umano itong hamon na kakaharapin, gaya na lamang ng paparating na ASEAN sa susunod na taon, ngunit pinagsusumikapan anla ito lahat. Samantala, Charmaine, naapula na ang sunog na sumiklab sa Matias Street, Barangay Palto, Quezon City, dakong alas tres ngayong hapon ng Huwebes, March twenty-seven. Nagsimula o ayon sa inisyal na impormasyon ng B F P at two thirty-one nitong hapon nang iakyat ng B F P sa unang alarma ang sunog. Sa ngayon, sasailalim sa investigasyon ng naturang sunog upang alamin kung ano ang pinagmulan nito. Yan muna ang latest. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.